Nasaan yung video niya?
Yun na. Ayun na uli ako.
Ayan mga lodi, for today's video, pupunta kami kay Kuya Oliver's Goto. Doon kami mag-almusal.
Yung sa ano,
Wow.
Oo, pare, dito sa kabila.
tapos yung leche flan.
Ngayon, nag-order kami niyan ng Dinosaurs Overload. Talagang napakasarap. Sarap na sarap ang kain namin yung tatlo. Yan, kasama kong dalawang kumbos.
Parang pandan.
Talagang sulit na sulit ang punta namin dito kay Kuya Oliver.
Hmm.
Napakasarap ng kanyang dinosaur.
Maya-maya.
Specialty nila to dito.
Maya-maya.
Dinosaur Overload. Hindi nga namin naubos, may take out pa kami.
Bossing, ano gusto niyo pansabaw? Ano talaga yung ano? Gusto niyo pansabaw? Okay na.
Okay na po.
Sige.
Ayun, kalamansi. Ayun. Doon sa kabila. Are? Parang base. Yan ang malambot.
Ba, napakalambot ng inyong
Malambot, inaanap ni paring karne. Magagalit si manager.
napakalambot ng inyong karne.
Yan yun. Ah, pare ah. Oo, pare, malambot. Ito na ngayon dito na, wala. Hindi malambot.
Ay, bibilhan niyo naman ako mamaya ng pasalubong.
Oo, are, ano, ay, are, ang aming ama ang bahala.
Ha?
Ah, dala mo si Ate.
<laughs> Taga saan kayo, kuya?
Batangas City lang po.
Ah. Tapos, sir, mamaya magpunta ka na lang doon sa may
Pare, pare. Tigas din. Lahat ng sulok, inuna ko pare, para mahanap yung lambot.
Yun, pauwi na kami, busog na. Hindi naubos yung dinosaur ni Kuya Oliver.
Hindi dapat may mga iba dyan. Pambuti. Hindi mo na kami sila. Pare, delikado yung kanya. Bakit di ba natin inubos?
Oh, so, isama mo.
Iya po, tayo. Yeah.
Nasaan yung video niya?
Yun na doon sa kabila.
Yun guys, thank you for watching guys.
Ating papanoodin ang mga upload na pabor sa akin.
Thank you. God bless. Ingat po tayong lahat.
Ating vloggers na kasama. Hindi ka pare, pag sila. Sa'yo na uli ako.
Patugtog ko nga. Sila may kanya-kanyang hindi niya na kinuha yung pagsosoft drinks. Ibinigay na doon.